Narito ang travel tips para sa inyong first ever trip this summer. Alamin ang ating Summer Lovin' Special Report.
Nangarap ka na bang pumunta sa ibang bansa? Kung hindi pa, maaaring ito na ang pagkakataon mo. Ang pagta-travel ay isang magandang ideya at exciting na paraan para makalabas sa iyong comfort zone. Gayunpaman, maaari rin itong maging isang nakakatakot na experience, lalo na para sa first-timers. Huwag mag-alala, masasanay ka rin at gagawin mo na ito every year. Ang pagiging handa ng maaga ang isa sa mga bagay na magagawa mo bago ka lumipad sa ibang bansa ng mag-isa. Una, ang pag-secure ng passport ang isa sa pinakamahalagang bagay para sa sinumang babiyahe abroad. Bago ka man mag-book ng ticket sa eroplano, siguraduhin nakapag-appointment ka na sa D F A o Department of Foreign Affairs sa inyong lugar. Kung mayroon ka ng passport, siguraduhin may visa pa ito sa loob ng anim na buwan. Ibig sabihin, mayroon ka pang anim na buwan bago ito mag-expire. Kung hindi, baka gusto mong kumuha ng bago. Pangalawa, research, research, research. Kung handa na ang iyong passport at ticket sa eroplano, ang kailangan mo na lang gawin ay paandarin ang iyong computer at i-google ang lahat ng kailangan mong malaman. Makatutulong ito na ihanda ang iyong sarili sa mga hindi inaasahang sitwasyon, palawakin ang iyong pananaw at maiwasan ang mga disappointments sa iyong pagta-travel. Ikatlo, pagkatapos mag-research, ihanda na ang iyong mga travel document tulad ng Certificate of Employment, bank statement, latest payslips, drafted itinerary, at return flight ticket bukod sa iba pa. Ikaapat, maglaan ng three to four hours bago ang iyong flight. Iwasang malate sa iyong flight. Hindi ito sa sobrang excited ha. Dapat mong malaman na ang pagsakay sa eroplano ay hindi kasing dali ng pag-check-in online at pagdiretso sa mga boarding gate pagdating mo sa airport. Ikalima, i-perfect ang interview sa immigration officer. Isa sa mga pinaka-traumatizing experience na maaaring mangyari sa iyo kapag magta-travel sa ibang bansa ay ang ma-offload, lalo na kung ito ang iyong first time. Maging assertive sa iyong mga sagot at isaalang-alang ang O O T D to have that favorable first impression. At ang panghuli, magkaroon ng travel insurance. Kasing halaga ito ng iyong passport. Magbibigay sa iyo ang travel insurance ng security at protection laban sa anumang hindi inaasahang mangyari sa iyong biyahe abroad. Ano? Ready ka na ba? Good luck on your first travel abroad! Go check that bucket list! Enjoy your flight!